Ang kwento ng mga higante at ni Goliath ay isa sa mga pinaka nakakaintriga na kwento na alam ng sangkatauhan. At maraming tao ngayon ang naniniwala na ito ay mga alamat lamang. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, mayroon bang ebidensya ng mga higante ngayon? At kung bakit itinatago ang existence ng mga higante? Sagutin natin ang lahat ng mga tanong na gumugulo sa iyong isipan, kaibigan. Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin sa kwentong ito. Ang kwento ni Goliath sa Biblia ang magpapatunay na may mga higanteng nabuhay noon. Pero bago tayo magsimula, sino nga ba si Goliath? Si Goliath ay isang kilalang tao sa Biblia, partikular sa kwento ni David. Si Goliath ay inilalarawan bilang isang higanteng mandirigma mula sa lungsod ng Gath ng Filisteo, at inilarawan bilang isang kakilakilabot na kalaban sa hukbo ng Israel. Siya ay isang mahusay at matapang na mandirigma. May 9 na talampakan ang kanyang taas. Tanso ang helmet niya at tanso rin ang kanyang panangga sa dibdib na tumitimbang ng 60 kilo. Tanso rin ang nakabalot sa kanyang binti at hita, at may tansong sibat na nakasukbit sa kanyang balikat. Ang hawakan naman ng kanyang sibat ay mabigat at makapal, ang dulo nito'y tumitimbang ng 7 kilo. Hinahamon ni Goliath ang mga Israelita, araw at gabi sa loob ng 40 days. Ngunit walang nangahas na lumaban sa kanya dahil sa sobrang takot. Isang araw, si David ay naglakas ng loob na labanan si Goliath. Kinuha ni David ang kanyang tungkod, pumulot ng 5 makikinis na bato sa sapa, dala-dala ang kanyang tirador, at lumapit siya kay Goliath. Nang makita niyang binatilyo lamang si David, nilait niya ito. Habang lumalapit si Goliath sa kanya, patakbo naman siyang sinalubong ni David. Kumuha siya ng bato sa kanyang lalagyan at tinirador sa noo si Goliath. Tumama ito at bumaon sa noo at natumba siya. Tumakbo siya papunta kay Goliath, kinuha ang espada nito at pinugutan ito ng ulo. May mga nagsasabi na mayroong 4 na kapatid na lalaki si Goliath. Ito di umano ang dahilan kung bakit kumuha si David ng 5 makikinis na bato. Isang bato para kay Goliath at bawat isa para sa kanyang mga kapatid. At ito ang mga kapatid ni Goliath. Ang una ay si Lahmi. Sabi sa 1 Chronicle 20 verse 5. Sa isa pang pakikidigma laban sa mga Filisteo, si Lahmi na kapatid ni Goliath na taga-Gat ay napatay ni Elhanan na anak ni Jair. Ang hawakan ng kanyang sibat ay sinlaki ng hawakan na ginagamit sa habihan ng tela.
Ang pangalawa ay si Ishbi-Benob. Sabi sa 2 Samuel 21 verse 16, si Ishbi-Benob na Filisteo na mula sa angkan ng mga higante ay nagtangkang patayin si David. Tanso ang dulo ng sibat niya na tumitimbang ng mga 4 na kilo, at may nakasukbit pa siyang bagong espada. Ang pangatlo ay si Saph. 2 Samuel 21 verse 18. Nang sumunod na mga panahon, muling naglaban ang mga Filisteo at mga Israelita sa Gob. Sa labanang ito, pinatay ni Sibekay na taga-Husha si Saph, na isa sa mga angkan ng higante. Ang pang-apat ay hindi pinangalanang higante. Ayon sa 2 Samuel 21 verse 20. Muli pang naglaban ang mga Filisteo at mga Israelita, nangyari ito sa Gat. Sa labanang ito, may isang tao na sobrang laki, may tig-aanim na daliri sa mga kamay at paa niya. Isa rin siya sa mga angkan ng mga higante. Ang mga higanteng ito, kabilang si Lami, Ishbi-Benob, at iba pa, ay bahagi ng parehong linya o pamilya ng mga higante na madalas na iniugnay kay Goliath, subalit si Lami lamang ang malinaw na pinangalanan bilang kapatid ni Goliath. Bukod pa dito ay may mga higante pang nabanggit sa Old Testament. Ito ang tinatawag na mga Nephilim. Sabi sa Genesis 6 verse 4, nang panahong iyon, may mga higante sa ibabaw ng lupa. Sila ang naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang mga higanteng iyon ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao noong unang panahon. Nang dahil dito nagalit ang Diyos dahil puro kasamaan na lang ang mga iniisip ng mga tao noon, kaya nilipol ang lahat ng mga tao sa pamamagitan ng baha. Si Noah at ang pamilya niya lamang ang nakaligtas, kaya pinagawa ng Diyos si Noah ng barko. Ito naman ang sinasabi sa Joshua 12 verse 4. Nalupig din nila si Haring Og ng Bashan, isa sa ilang natira sa lahi ng mga higante. Nanirahan ang haring ito sa Astarot at sa Edrei. Sa panahon natin ngayon may taong nabuhay na halos kasing laki na ni Goliath. Ang pangalan niya ay si Robert Wadlow na may taas na 8'11". Alam mo bang may mga higanteng buto na natagpuan sa iba't ibang lugar? Ang una, Dover Mound Giants sa Kentucky, USA. Ang Dover Mound sa Amerika ay isang malaking libingan ng Native Americans kung saan natuklasan ang mga labi ng naglalakihang tao na tinatayang aabot sa 8 hanggang 11 talampakan. Bukod sa kanilang tangkad, kapansin-pansin din ang mga kahabaan ng bungo at malalaki ang panga. Maaring ganito kaya ang mga itsura ng mga Nephilim na tinatawag sa Biblia. Ang pangalawa, higante sa Ecuador. Noong taong 2013, pagkatapos na malakas na bagyo, natagpuan sa Aloha Province ang isang higanteng kalansay. At ayon sa mga eksperto, ito ay tinatayang 600 years old na. At ang buto ay umabot ng 7'4" ang taas. At makalipas ang ilang buwan, nakahukay ulit ang mga eksperto. At ito ang mas nakakagulat dahil ang natuklasan nilang higanteng kalansay noong 1964, kung saan ito ay may sukat na aabot sa 25 feet. Kinumpirma naman ito ni Austrian artifacts researcher Klaus Dona.
Ang pangatlo, higante sa Death Valley. Noong 1941, natuklasan ng mga physician ang isang kuweba at lagusan sa Death Valley. Noong una ay akala nila na maliit lang ito, subalit sobrang laki pala ng loob ng kuweba. Dito nila natagpuan ang mga kakaibang skeleton na may sukat na aabot sa 9 na talampakan. Una na itong naiulat sa publication ng San Diego newspaper noong 1947. Ang kalansay na natagpuan nila ay mummified. Kalaunan ay bigla na lang naglaho ang kwento ng mga higante sa Death Valley. Kasabay din ang pagkawala ng mga kalansay na natuklasan dito. Ang pang-apat, higante sa Lovelock Cave sa Nevada. Noong 1911, ang mga minero na naghuhukay para sa pataba sa Lovelock Cave ay nakahukay ng mga hindi pangkaraniwang artifact. Ito ay humantong sa mga opisyal na paghuhukay noong 1912 at 1924 na natuklasan ang mga artifact at ang mga kalansay na binansagan na Lovelock Giants. Natagpuan din ng mga archaeology ang isang 15 inches na haba na sandals na gawa sa balat ng kahoy. Ang panglima, higante sa Wisconsin. Hanggang ngayon ay tikom pa din ang bibig ng mga eksperto tungkol sa mga natuklasan sa Lake Delavance sa Wisconsin noong 1912. Ito ang pinaniniwalaan na The Lost Tribes of Giants. Sa ulat ng New York Times noong 1912, natuklasan ng Pearson Brothers ang 18 kalansay na may sukat na 7 foot 6 inches hanggang sa 10 feet. At ang mga bungong ito ay sobrang laki kumpara sa karaniwang bungo ng mga tao. Isa lamang ito sa maraming recorded cases sa mga proof na may higante sa Wisconsin. Sa nakalipas na 100 taon, ay maraming natuklasan na labi ng mga kalansay sa buong mundo na maaari ngang pagmamay-ari nga ng mga higante na nabuhay noong unang panahon. Subalit ang nakakagulat ay bigla na lamang itong naglalaho. Posibleng may cover-up na nagaganap kung bakit tila nawawalang parang bula ang mga ebidensyang nakakalap ng mga eksperto. Noong August 2015 ay pinag-utos ng korte sa Amerika na aminin ng Smithsonian Institute na mayroon ngang cover-up na nangyayari simula pa noong 1800. Kung saan ang mga ebidensya na nabuhay ang mga higante noong unang panahon ay sinisira at sinusunog nila. Bukod sa sinabi ng whistleblower na sinisira ng Smithsonian Institute ang mga ebidensya, nagpakita sila sa korte ng isang femur bone na may habang 1.3 meters. Ang butong ito ay tinakas ng curator mula mismo sa Smithsonian noong 1930 at itinago niya hanggang sa siya ay namatay. Sa iniwan na sulat ng curator, isiniwalat niya kung paano itinatago ng Smithsonian Institute ang katotohanan at kung paanong isinisira nila ang ebidensya na magpapatunay na may mga higante talagang nabuhay sa ating mundo. Ayon kay Richard Patz, direktor ng Smithsonian's Human Origins Program, ang Smithsonian Institution ay may malalim na pag-aaral sa ebolusyon at tayo daw ay nagmula sa mga lahi ng unggoy.
Sa makatuwid, ang mga Smithsonian ay mga atheist o mga taong hindi naniniwala sa Biblia at sa Diyos. Kung hindi pa kayo kumbinsido, ito pa ang nagpapatunay na totoo ang mga higante. Alam mo ba na ang tinuturing ng science na ang pinakaunang buto di umano ng dinosaur ay buto talaga ng isang higanteng tao ayon sa nakadiscover nito? Noong 1677, ay natagpuan ni Thomas Peniston ang higanteng buto sa isang quarry site sa Parish of Cornwall. Binigay niya ito kay Robert Platt na isang naturalist at professor para masuri, at base sa kanyang pag-aaral, ito ay femur o buto sa hita ng isang higanteng tao. Subalit noong 1822, pinabulaanan ni William Buckland ang discovery ni Robert Platt at inangkin na ito raw ay buto ng isang Megalosaurus. Simula noon, ang mga paleontologists ay nagsimulang maghukay sa buong mundo upang maghanap ng malalaking buto at angkinin na ito raw ay buto ng dinosaur. So, tila ba na sinusubukan nilang i-cover up ang existence ng mga higante? Dahil kapag nalaman ng mga tao na totoo talaga ang mga higante, ay lalo lamang nito mapapatunayan ang katotohanan ng Biblia at ang existence ng Diyos. Bakit wala ng mga higanteng tao sa panahon natin ngayon? Bagamat may mga matatangkad na tao pa din, subalit hindi sila kasing tangkad tulad ng sinasabi sa Biblia. Ang unang mga higanteng nawala na ay ang mga Nephilim. Sila ay namatay sa baha tulad ng binasa natin kanina sa Genesis. Pagkatapos ng baha ay may mga higante pa din tulad nila Goliath. At makikita naman natin na pinatay na ni David at ng kanyang mga lingkod si Goliath at ang ibang lahi ng higante. So maaaring naubos na sila noong panahong yon, kaya wala nang naglabasan na mga higante. After nun at sa New Testament, ay wala na tayong mababasa patungkol sa mga higante. Kung mababasa natin, kadalasan sa mga higante ay mga kaaway, masasamang tao, at hadlang sila sa plano ng Diyos. Inalis sila para sa magandang kalooban ng Diyos sa mga Israelita, at higit sa lahat sa atin na ring mga tao. Kaya masasabi natin na wala ng mga higante sa panahon natin ngayon. Ano nga ba ang matututunan natin sa topic natin ito? Meron ka bang kinakaharap na malaking kalaban sa buhay, na pakiramdam mo ito ay isang napakalaking higante? Na-realize ko na lahat tayo ay meron pagdadaan ng iba't ibang higante sa ating buhay. Bagamat wala ng mga higanteng tao sa atin ngayon, may mga higante pa din tayong mga problema, issues, at pagsubok na kinakaharap na parang hindi nawawala sa ating buhay. Tandaan lang natin na ang higante ay hindi tao. Ang kalaban natin ay hindi flesh and blood, kundi ang dyablo na gustong sirain ang ating buhay sa pamamagitan ng paglayo natin sa Diyos. Gagawa siya ng paraan sa pamamagitan ng iba't ibang sitwasyon, iba't ibang kasinungalingan, iba't ibang tao upang maging higante ng iyong buhay, na magreresulta para hindi mo matupad ang purpose ng Diyos sa iyong buhay. Alalahanin mo na ang ating mga higante sa buhay, o mga challenges na pinagdadaanan, ay may layunin na tayo ay palakasin at hindi para pabagsakin, kaya nga hindi mo ito pwedeng takbuhan. Si David ay mas lalong lumakas sa kanyang pananampalataya sa Diyos dahil hinarap niya ang higante at hinarap niya ang takot.
Kapatid, kailangan mo itong harapin dahil kapag hinarap mo ito kasama ang Diyos, doon mo marirealize na ang purpose pala nito ay palakasin ka at paunlarin. Kaya lang hindi ka lalakas kung hahayaan mo na mangibabaw yung takot at kontrolin ka nito. Humingi ka palagi ng kalakasan sa Diyos at harapin mo ang iyong problema kagaya ng ginawa ni David. Si David ay hindi lumabang mag-isa, alam niyang nasa likod niya ang Diyos. Kaya nga, focus on the size of your God, not the size of your problems. Natatakot yung mga Israelitang sundalo kay Goliath dahil kinukumpara nila ang size ni Goliath sa kanilang sarili. Pero si David, kinukumpara niya si Goliath sa size ng Diyos, kaya ang liit ng tingin niya kay Goliath. Subalit kadalasan ipaparanas ng Panginoon sa iyo ang mga higanteng problema para malaman mo na kailangan mong magdepende sa Kanya. Hahayaan ka ng Diyos na gawin ang gusto mo, pero hindi niya pipigilan ang consequence. Hahayaan ka niyang magkaroon ng higanteng pagsubok para malaman mo na ang paraan mo ay hindi tama at kailangan mong sundin ang kapamaraanan ng Diyos. Maaaring hindi ka niya bigyan ng maraming pera at material na bagay pero bibigyan ka niya ng mga bagay na hindi nabibili ng pera. Bibigyan ka ng Diyos ng ability na ma-overcome mo ang iyong takot at pag-aalala dahil sasamahan ka niya. Bibigyan ka ng Panginoon ng power para ma-overcome mo ang kasalanan na nag-aalipin sa'yo. Bibigyan ka din niya ng buhay na walang hanggan kung mananampalataya ka ngayon sa Panginoong Jesus, na siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan sa krus. Maraming salamat at God bless. Ano ang masasabi mo sa ating nakakatuwang topic ngayon? May gusto ka bang mga tao o sikat na karakter sa Biblia na pwedeng makontent sa susunod na video natin? Hihintayin ko ang sagot mo sa comment section. At huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless.